May nanalo na, abay 600,000 pesos pa dahil lang daw yan sa panonood sa cellphone, walang tayaan. Maagang regalo ito ng bagong online platform na ISONUS. Hindi lang daw content creator ang may pakinabang kundi higit ang mga nanonood. Paano nangyari yun? O eto na, alamin natin kung totoong legit itong Digital Entablado para sa Pilipino. 600,000 pesos nasungkit ng walang kahirap-hirap ng isang probinsyano na taga Butuan City.
Ito, totoo na to. Hawak ko na yung 600,000. Thank you, ISONUS.
Ang siste, nanood lang daw siya sa kanyang cellphone. At ayun, winner ng jackpot! Pero teka lang ha, totoo ba ito? Sa dami ng mga online content at digital channels, marami rin dyan scam o modus. Pero dito sa bagong digital platform na ISONUS, sigurado daw na legit ang kanilang mga pasabog.
Hindi just by watching! Handa na ba kayo?
Watch with a purpose kasi ang mission at vision ng kumpanya at sadyang ginawa para sa mga Pilipino. Tinatawag nilang digital entablado na sabay sa uso. Para ito sa mga Pinoy content creators na mahilig gumawa ng only videos na gustong makilala. Tulong nila ito para mas maengganyong ilabas ng ating mga kababayan ang kani-kanilang talent. Para naman sa mga shy type at trip lang ay manood, no problem daw yan dahil ang kailangan nyo lang naman daw gawin ay mag-only watch ng mga content sa kanilang page. Bawat nood may sorpresa daw na naghihintay. Too good to be true, hindi po ba? Kaya nagsiyasat agad ang inyong Rated Korina team. Lehitimo nga ba ang digital platform na ito? Una naming pinuntahan for factual checking ang Department of Trade and Industry o DTI. Kasunod ang SEC o Securities and Exchange Commission para malaman kung ito ay nakarehistro. In fairness, kumpleto naman sila ng dokumento. Sa tanong na kung may nanalo na ba talaga, ito ang kanilang resibo. Si Rafi Balaga ang first grand winner nilang mula pa sa Butuan City.
Isa po akong pruweba po na totoo po talaga ang ISONUS. Kaya huwag na kayong magdadalawang isip na sumali at mag-subscribe kasi baka kayo na ang susunod na manalo.
Kwento ni Rafi, hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na nakakuha siya ng jackpot prize na 600,000 pesos noon lamang isang buwan.
Sabi po ng ate ko na meron daw isang platform na may pwede kang manalo ng 500K. Nung una, hindi pa ako naniniwala. Pagtingin ko po sa last minute po ng live, pangalan ko na po yung nakita ko. Pagkalaman ko po, tumakbo agad ako kay mama. Then, grabing yakap ko po at grabing iyak ko po. At nagpapasalamat po ako sa una sa Panginoon po kasi binigyan ako ng malaking blessings po. Yung premyo na po is napakalaking tulong na po yun sa amin.
Aminado si Raffy, hilig niya rin ang manood ng kung ano-ano sa online para malibang at magkaroon ng ideya sa mga content.
Dati pa po talaga gusto ko nang gumawa ng mga videos po. Kaso kulang lang po sa mga gadget. Yung pinagba-vlog ko po is hinihiram ko lang po yung cellphone ng kuya ko po.
Bukod kasi sa pagbabarista, isinisingit din ni Raffy ang pagiging content creator. Katwiran niya, masarap daw ibida ang kakayahan lalo na kung marami ang pwedeng matuto at makarelate. Ulila na siya sa ama at ang ina niya, pagod na rin sa paghahanap buhay.
Ang papa ko po kasi is diabetes po. Kaya matigas po kasi yung ulo. Kung ano yung gusto niya, masusunod. Yun, si mama, grabing sakripisyo kay papa. Hanggang sa namatay si papa, si mama bala talagang hindi nagkulang ng pag-aalaga kay papa.
Kaya pinili niya munang huminto sa pag-aaral at magsakripisyong paunahin muna ang mga kapatid.
Tinutulungan ko po si mama sa pagtitinda po kasi meron po kaming maliit na store po. At saka naghahanap po ako ng mga magagawa ko po na content. Kasi sabi ko sa mama ko na, ma, balang araw magkakapera din ako sa content na to.
Sa panonood sa cellphone na lang niya dinadaan ang paglilibang para makalimot sa dagok na pinagdadaanan. Answered prayers nga daw niya ang digital entablado na nagpabago ng kinabukasan ng buong pamilya niya.
Itong panalo po to is napakalaking pagsisimula po kasi malaking tulong po ito para magsimula po ako ng panibagong journey ko po as a barista po. Gagawin ko po yung lahat para Hindi po masayang yung pera po. Bibigyan ko po ng pampuhunan yung mama ko po sa tindahan namin. Tsaka magtatayo po ako ng maliit na coffee shop po. Dahil sa napanalunan ko sa ISONUS, ito na yung bago kong sasakyan.
Dahil sa perang napanalunan, nagkaroon na siya ng sariling coffee shop na pangkabuhayan nila at may bonus pang kotse na pinapangarap niya.
At ito na rin yung bago kong
Marami tuloy ang nagtatanong, paano nga ba naimbento ang ganitong digital entablado para sa mga Pilipino? Ayon sa creator na si Ray, malalim ang dahilan ng kanyang kagustuhan na makatulong sa mga kapwa Pilipino.
So bakit niyo naisip na gumawa ng parang digital entablado para sa mga Pinoy?
Opo. OFW po ako for 14 years sa Singapore. And halos kalahati ng bumuo ng ISONUS is mga OFW rin. Ang mga pangarap ng mga OFW, at least yung mga kakilala ko, is makapagpundar, makabalik sa Pilipinas, at makapag-create ng oportunidad at makatulong sa mga Pilipino. Ito po yung naisip naming paraan para i-execute yung part na makapag-create ng opportunity through employment and at the same time, makatulong sa Pinoy at makapagbigay ng konting kasiyahan sa kanila. Ang layunin ni ISONUS, unang-una is to promote the content creator. Ang pangalawang layunin ng ISONUS is para i-reward ang aming mga viewers. Yun ang general idea ng ISONUS, to create a mutually benefiting relationship between the viewers and the content creators na pareho silang magkaroon ng mapapala sa panonood lang ng video.
Gusto raw niyang iengganyo ang lahat na gamitin ang modernisasyon ng tama at maging daan para mas makita ng online world ang galing at talento ng mga Noypi.
Wow, Ray, gusto ko ring manalo ng 600,000 pesos. Paano nanalo yung taong yun?
To make the long story short, na Miss Korina, dahil lang sa panonood ng video.
Ah, sa panonood lang, dito sa ISONUS.
Opo.
Ayun, sa kakapanood, kakapanood, parang ano ang mangyayari para manalo ka?
Sa panonood niyo po ng video ng mga content creator namin, may nako-collect silang mga token. And yung token na yon, i-convert nila into game entries. Ang game entries namin is 5-letter combination. And dun sa game winner's determination namin, nagpapalaro kami live sa mga barangay. And doon dinedetermine yung 5-letter combination na mananalo.
Ah, okay.
Nagkataon, tumama yung 5 letters niya.
Sabi pa ni Ray, pinag-aralan din nila kung paano magbe-benefit pareho ang content creator at manonood. Lugi daw kasi ang viewers kung walang tsansang magkapera. Kaya naisip nilang gawing patas sa lahat. Paglilinaw ni Ray, hindi daw po ito online gaming ha? Good vibes lang at support ang kailangan para may pagkakataong swertihin sa kanilang munting mga handog.
So, ang insentibo dito ay para sa mga nanonood talaga?
Both po, content creators and viewers. So, kapag content creator ka, as members, you are entitled to 5% ng winnings ng viewers mo.
Ah, may ganyan.
Meron pong ganun. And then, kapag content creator ka, you are also entitled to 10% referral fee dun sa mga makukuha mong mga members namin. You can access ISONUS by going directly to our webpage at www.isonus.com. Another way is to visit our Facebook page, and from there, there are several instructions that will lead you to our webpage.
Tanggal lungkot sa mga viewers, lalo na sa mga katulad niyang OFW ang kanilang alok. Very informative daw kasi ang kanilang mga content na all about trivia sa mga lugar sa bansa at pwedeng kapulutan ng kaalaman ng mga manonood.
Meron kaming sariling community guidelines on top of what is imposed by the platform na ginagamit nila. So we are very particular about politics, discriminations, religions, medyo sensitive din kami. Wala rin kaming sexy content. May age restriction na ang platform namin. We only accept 18 years old and above. Umiikot kami sa iba't ibang parte ng Pilipinas to spread the positive energy. And pangalawa is siyempre para makilala ng maraming tao ang ISONUS. Start kami sa Cabuyao, and then San Pedro, Muntinlupa, Tondo, and then ito na yung panglima.
Pero alam nyo ba na hindi lang sa talent at kakayahan ng mga Pilipino nakatuon ang kumpanyang ito? May misyon din kasi silang tumulong sa mga nangangailangan at makapagbigay hanap buhay sa mga may kakayahan.
Itong ISONUS, ito lang talaga yung naging first full-time job ko. Ang ganda ng benefits dito. May government mandated benefits and then somehow nakakatulong siya sa akin as a videographer editor kasi yung mga nire-request ko na parang equipment, which is camera, laptop, na ginagamit ko for work, napoprovide naman nila. Nag-agree ako ng gusto ng company eh. Yung idea nila na gumawa ng sariling streaming platform, but then may rewards para sa mga Filipino.
Nag-offer sila ng work from home na trabaho. So ako bilang isang tatay, so isang malaking bagay para sa akin na magkaroon ng trabaho na work from home kasi at the same time, natututukan ko yung anak ko at nakakapagtrabaho ko ng maayos at komportable sa loob ng aming bahay. Isa sa mga nagustuhan ko sa company ng ISONUS is that hindi lang siya basta trabaho o hindi lang siya basta task na kailangan mong tapusin, kundi Meron siyang goal na matulungan yung iba pang kapwa Pilipino, no, na para magkaroon ng entertainment at the same time may chance na manalo at makakuha ng mga premyo.
ISONUS. Bakit ba ISONUS?
It's a short term for Eyes on Us.
Ah, Eyes on Us. So may napapala din kayo sa pagtulong sa kapwa Pilipino?
Oo naman po. Filipinos are worth helping po.
Correct.
Yung makapagbigay ka ng chance para baguhin yung isang buhay ng tao is more than what money can buy. Ayun. Kasi ako, nabigyan lang din ako ng tsansa para marating kung nasan man ako ngayon. And I'm so happy na yung kumpanya namin is naging instrumento para makapagbigay din ng pagkakataong mabago yung buhay ng ibang tao. Ang daming Pilipino na, alam mo na, ang haba ng screen time natin, we are one of the most country with screen time sa mundo. Malungkot mang isipin, yung mga viewers natin is hindi naman nasasayang yung oras kasi in a way merong intangible value na nakukuha sa panonood. Like, napapasaya sila, na-excite sila, di ba? Pero hanggang doon na lang. Ginawa namin yung ISONUS para somehow to balance that equation na bigyan ng pagkakataon ang isang manonood lang na magkaroon ng pagkakataong magkapera. Hindi man kumita, pero manalo.
Sa modernong buhay na mayroon tayo ngayon, hindi naman talaga dapat magpahuli. Pero hindi rin naman dapat kalimutan ang maging mabuti, lalo na ang makatulong sa kapwa. Paalala rin naman namin palagi, dapat alamin kung ano ang lehitimo sa hindi. Iwas maloko ha ng mga mapang-abuso.